Edad sila 2 weeks. Oh, 26 kabuok. Unya diri sa pikas. Ang ilang edad 1 week. 24 ni sila kabuok. Adto ta sa manukan, guys. Mo ni atong kulungan sa atong mga syamo. Ayan. So natay tulo ka syamo, tura sa kasulog. Yan, puro pula. Na nya mga munga. Mo na atong gihimo gina nga pugaran, oh. Yan. Mo na atong pispan, guys. Katong naiblongan net mo na atong mga hito diya, tilapia. Paingon didto. Kung na atong mga alagang manok, naghulat na sa pagkaon. Gutom na din sila siguro. Okay. So, pasyal tayo, guys. Yan. Sila, guys, ang atong mga manok dire. Oh. Tara. Mga piso. Ayan. Ayan. So, ang atong manukan, guys, medyo dili pa kayo siya presentable tungod kay bago pa ta transfer dire. Unya morning problema sa kining mamalit kag manok nga wa pa kay kulungan. Muna atong kulungan, oh. Nakalibot na na siya net, guys. Yan mga net natin. Ito. Na. Lapad na siya. Tara mong payag, oh. Wa pa na human. Oh, mao na atong manukan, guys. Oh. Yan mga pure Rhode Island Red. Na. Ito pa sila, Rhode Island Red. Rhode Island Red, ang lalaki nila White Sussex tungod kay kulang tag Rhode Island Red nga sulog. Ito, guys, mga Rhode Island White. Rhode Island White na sila. Na, Rhode Island White. Ito dominant CC na mga babae. Oh, 109 dominant CC. Yan, Barred Plymouth Rock. Barred Plymouth Rock. Ito, guys, ang ating shamu. Oh, na mo na tong shamu. Okay, so gahulat na sila pagkaon, magpakaon na ta.
Muna mong manukan, guys. So dili pa kayo nahuman pero sige lang. Hello guys, what's up? Niata karon sa atong manukan diri sa ubos. So ang atong topic karon, guys, magmixing ta og kita nyo ni kining organic ni siya, guys, para sa tubig sa manok. Okay, molasses. Ang molasses, guys, more on minerals, vitamins og makatabang ni siya sa dehydration sa manok kay kusog kay mo inom ang manok ani, guys. So i-mix na to ni sa tubig para ipainom sa manok o ganahan kayo ang manok mo inom ani. So gamay lang, guys, sa kini nga galon is 5 liters ni siya nga galon. So mixingan lang nato og mga 5 ka kutsara or 4 ka taklob ani. Okay? Manok, yung asula at saka konting feeds. Yan. Focus, Lego.
Ha?
Ayan guys. Ito guys, oh, asula oh. Yan. Yan ang ating i-mix ngayon. Okay? Tingnan nyo, guys. So guys, ihalo natin mabuti. Ayan. Push go, push. Ayan ang mga manok. Ito guys.
Kay putol-putol lang.
Gamitan mo pa ni De?
Di na.
De, gamitan mo pa niya?
Ha? Hindi. Pabutang na na dire.
Ano sa na sula?
Ay, pagkuha to balde terdoy.
Buwan na balde to.
Ay, pagkuha mo kay kang tapulan na ka magkuha karon.
Okay na, tama na.